Patnubayan niyo po ako, Panginoon. Lalo na ho ngayon na wala ho akong matandaan tungkol sa pagkatao ko. Nananalangin din po ako na sana'y unti-unti nang luminaw ang mga bagay tungkol sa nakaraan ko. Higit sa gusto kong makilala ang sarili ko, nais ko rin pong maalala ang mga taong mahal ko at nagmamahal sa akin.
Ma'am, masyado tayong matagal sa labas. Halika na kayo. Ma'am.
O sige.